Welcome to AGRIE'S Integrated Natural Farm. Magandang araw po, mga kapwa ko magsasaka. Ako po si Agripina Replan Ochoa. Isa pong magsasaka dito sa Barangay Ilog, Magdalena, Laguna. May-ari po ng AGRIE'S Integrated Natural Farm. Isa pong certified learning site ng ATI. Certified learning site din po ako ng TESDA. At isa po akong magsasakang siyentista ng ATI din po. Ang akin pong commodities dito ay pagbababuyan na certified na rin po. At saka po ang kakao natin ay certified na rin po na organic. Isa pong OFW din, galing po ako ng abroad. Kaya po ako nagsaka, wala na po ako alam na trabaho. Hilig ko po talagang mag-alaga ng baboy from the start. Kahit po nung nasa abroad ako, yung pong mga amo ko, eh, natutuwa sila kasi ultimo pong kambing ay inaalagaan ko doon at pag nagmamalasakitan ko. Nung umuwi po ako, yan lang po talaga yung aking ikakabuhay sa aking mga anak. Apat nga po pala yung anak ko. Isa pong natapos na po ng nurse, yung isa po ay psychologist, yung isa po ay marine engineer, at yung pong bunso ay high school pa lang po, graduating po. Isa po sa commodities natin ang kakao. Ang kakao po ay tinanim ko way back 2015. So almost 9 years. Pero kasi nga po, natural sila. Basta po lumaki na lang sila. Na hindi ko sila ginagalaw, kundi pruning-pruning lang po. Nilalagyan ko lang po sila ng aking mga pataba na pinag-anuhan ng baboy. Tuwing, ano po yon, tuwing bago po magtag-ulan. Para po pag tag-ulan, nasisipsip na lang po.
Nakakagawa na rin po ang AGRIE'S Integrated Natural Farm ng tabliya. Yun po yung unang product natin. Yun, nakabili na po tayo ng kanilang grinder po ba yun? Yun. Meron na po tayo noon. At ito pong latest, meron na po rin tayong pang-vacuum seal. Kasi po namomroblema ako pag walang vacuum seal. Meron pong nag-donate. Salamat po sa nag-donate. <laughs> At saka po, salamat din po talaga. Ang nagbigay po ng ating kakao ay si Sir Marlon Tobias. That time po na unang-una niya, natutuwa po ako kasi unang-unang bigay po niya, talaga pong ipinadala niya sa DA na ibigay po sa akin yung 300. Isa pa po sa ipinagmamalaki ng AGRIE'S Integrated Natural Farm ay ang aming pagbababoy. Kasi po, na-perfect ko na po yung kanilang pakain, na-perfect ko na rin po yung wala silang amoy, na-perfect ko na rin po yung presyo nila. Maganda po ang kita sa pagbababoy. Talaga pong dyan, yan po yung aming bread and butter. Diyan ko po napagtapos sa mga anak ko. Pasalamat po talaga ako at natuto po ako sa FFS ng pig farming na babuyang walang amoy. From the feeds na ginagawa nyo, from merienda na pinibigay nyo, na nakakatulong sa baboy, at sa pag nagbenta ka na, ang proud ka na ang binibenta mo ay walang chemical, masarap pa. Dati nga po talagang ang akin din pong native ay isa lang. Ngayon po ay 10 na yung inahin ko na native. Way back po nung magkaroon ng pandemic, ang dami po niyang native ko. So nung nag-open po, meron palang ASF sa ibang bayan. Naku, tuwang-tuwa po ako. Isang araw po bumibenta ako ng 200,000 sa native pa lang. Kaya natutuwa ako. Ng 2012, meron pong dumating sa akin na imbitasyon na magkakaroon po ng babuyang walang amoy. Nakuha ko po yung isang slot. Bali po, habang ako'y nag-aaral, ay kinayakap ko na po yung pamamaraan na itinuturo. Talaga po kasi sa kagustuhan ko po mawala yung amoy ng mga baboy ko. Nung una po, hindi po talaga kaya. Nakaya ko po nung nagawa na po ako ng feeds. Doon pala po sa feeds, doon na po pala nagkakaroon ng amoy. Kasi po pag itinatae nila yung may chemical, doon pala yung amoy. Doon pala yung gas. Pero itong feeds po na ginagawa natin para po sa pagsasaka ng medyo, hindi mo ba sabi pa pong organiko talaga. Kaya lang po ay talagang Ang pakain po namin is mga gulay-gulay, mga pinagtabasan po, mga pinag-anuhan ng mga damo lang. Pero kasi po pag ipinerment pala yan, ay maganda rin po pala sa baboy. Lahat po ng damo, kasi po ang farm po ay hindi po nagamit ng mga pesticide, ng mga fertilizer. Wala po, talaga pong buong farm po ay natural. Wala po kaming ginagamit na ano, kahit po palayan ko, wala po. Kaya po naman nagpapasalamat ako at na-certified po tayo. Sa pagbababoy po, kami rin po ang nagawa ng pakain. Kasi po mas mura compared to commercial. Kaya nga po pag nagtuturo ako, kasi nga po tayo ay nagtuturo na sa mga kapwa natin magsasaka na gusto magbaboy, talaga pala pong malaki po ang kita. Even though na mababa yung baboy, kaya mong sumabay. Dito po sa pagsasaka, sabi nga nila, meron pong tayong nagiging problema. Yun po yung mga challenges. Katulad po ngayon na El Niño. So, kailangan, pag po nagtanim ka, talagang pwede kang mag-skip. Kung wala talaga pong tubig, pwede mag-skip. At piliin mo din yung talagang aano siya sa panahon. Kasi ang kalaban po natin ay bagyo. Kasi po ang bagyo, pagka ano, sobrang lakas. Pero po sa babuyan namin, pag po bagyo, nilalagyan na po yun ng plastic. Para po, kung ano man po mangyari, nakasealed na sila doon sa loob. Ganun po yung ginagawa ko. Pag po nagtatanim naman kami, kung ano po yung pwedeng itanim ng El Niño, yun lang po yung pwede niyong itanim. Isa po rin nating challenges ngayon ay yung po African swine sa baboy. Talaga pong laganap siya. Marami na pong magbababoy na hindi na po nagbaboy kasi nga po ay nakakaawa din naman po pag talagang tinamaan. Kaya lang, talagang biosecurity. Kailangan po tayo mag-biosecurity. Hindi ka pwede magpapasok ng ibang tao. Lalo po yung namimili. Kami po, pag po may nabili sa aming farm, pinipicturan po namin sa loob. Inilalabas po namin yan ng gate. Yun po yung challenges natin sa baboy.
Sa intervention naman po, may binibigay naman po ang munisipyo namin. Unang-una, yung mga activities na sinasalihan ko, katulad nga po ng FFS, sila yung nagbigay sa akin noon. Pangalawa po, ang provincial vet, sila naman nagpatunay na sila rin ang nagpadala sa akin, nagpadala kung saan-saan para ako masanay kahit nga po ITCPH, talagang gustong-gusto ko lagi pag nasa ITCPH eh, kasi ang dami ko natututunan din dyan. Tsaka po, pagka yung noon, lahat po ng farm na magaganda, pinupuntahan namin para po maano namin din, tawag doon, ma-duplicate namin para sa aming farm. Sila rin po ang MAO namin na lokal, sila rin po ang natulong sa akin pag po nagawa ko ng mga hinaing, yung mga kailangan ko po. Sila po <laughs> yung natulong sa akin, hindi po ako marunong. Nagpapaturo po ako sa kanila kung ano yung gagawin ko. Lalo po pagka yung nag-i-speaker ako, tinutulungan din po nila akong gumawa ng mga slide kasi hindi naman po din ako marunong noon. Pangalawa po, sa provincial naman, sila yung nag-acknowledge sa akin kung saan ako pupunta, kung ano yung gagawin namin. Katulad po ni Ma'am Preni din, ni Sir Marlon. Sir Marlon po talaga yung nag-pinpoint na bigyan din ako ng kakao. Yung pananim na kakao. Tama din po pala yon yung ginagawa ng ating gobyerno na bigyan ng pananim. Pagkatapos, pag namunga siya, doon makukuha yung harvest. Tama din pa pala yon. Sa ATI po na sila talaga yung naghubog sa akin na pumunta dine, pumunta doon, na umattend ka nito dahil kailangan mo to. Yun, ang dami po. Ang certificate ko, sangkatutak na rin po. Meron pong para po sa climate. Timo, hindi po alam na iba natin magsasaka yung climate change. Napag-aralan ko na po yan. Climate change, paano ka i-empower, paano ka mag-empower. Ang ATI po talaga, sila talaga po talaga ang marami na po silang naibigay na mga seminars. Ako nga po pala ang magsasakang siyentista ng Magdalena para po sa livestock.
Naging inspiration ko po yon na talagang pagbutihin ko ang pag-aalaga ko, ang pag-aayos ko sa farm. Kasi nga, isa po akong MS. Maganda naman po ang samahan ng magsasakang siyentista pag po kami nagkita-kita, lalo po Teknogabay. Talaga pong walang mayaman, walang mahirap, pantay-pantay po kami. Siya po talaga yung inspirasyon ko din. Kasi nakilala po ako as president. Napakalaking opportunity po na maging presidente ka ng buong Calabarzon. Pangalawa po, sa soil. Nagpapasalamat din po ako sa soil. Sila naman po ang tumulong sa akin para po ako ay maging certified. Gawa po ng PGS. Salamat din po ako sa LACAPA, sa Laguna Cacao Farmers Association. Sila naman po tumulong sa akin sa pagkakakao. Kasi wala din po akong alam sa pagkakakao. <laughs> Sila din po yung tumulong sa akin para makagawa ng tabliya. Ngayon po, ang ituturo naman nila ay paggawa namin talaga ng tsokolate. Meron din po kaming maliit na samahan dito. Yung pong pinagsama-sama ko po yung Laguna Natural Practitioner. Yung pong mga maliliit po kaming mga farmers group na tinuturuan ko po sila kung paano paggawa po ng fertilizer na FOF, yung pong organic, paggawa po ng mga vermicast. Mga maliliit po sila. Sa kanila din po ako nabili ng mga pag kailangan ko po ng mga concoction. Sila rin po yung natulong. Maliit po silang mga farmers na tinuturuan ko po dito sa farm. Sa AGRIE'S Integrated Natural Farm po, yun nga po, kailangan po yung future, hindi po yung ngayon lang. Next year po, ang target ko po ay magkaroon na ako ng accommodation. Para po naman ang mga farmers na mga kabataan na, kasi po mahal ang pamasahe. Kaya dito na po sila tutulog. Mag-share-share na lang po kami ng pagkain, ganun po. Ang future plan din po, magkaroon na rin po ako ng maliit na slaughter dito sa farm para po talagang dito na po kakatayin yung baboy na hindi na po mapasama sa mga baboy na feeds ang kinakain. Pangatlo po, ma-enhance ko na po talaga. Yun po yung plano namin. Ma-enhance ko po talaga yung farm. Ma-enhance ko po yung aming mga product. Magkaroon na po talaga kami na makapag-supply na kami sa mga supermarket. Maibigay na po talaga sa ibang tao na hindi po mahal yung bilihin na organic. Na tama lang po yung presyo. Kung ano po talaga yung bilihan ng kalakalan, yun din po yung ibibigay namin. Kasi yun po, para po maging healthy ang kakainin lahat sana ng ating mamamayan. Yun po yung target ng AGRIE'S Integrated Natural Farm.
Makapagbigay tayo ng pagkain na walang chemical, na masarap, na tama lang po yung presyo. Sa AGRIE'S Integrated Natural Farm po, ay kinukumbinsi ko ang mga kabataan na sumali sa farming. Proven na po yan. Marami po ako naging estudyante na sila po ay farmers na. At pati po ang aking mga kapwa farmers ay talaga pong tinuturuan ko ng aming technology dito sa farm para po sila ay makamura, makatipid sa pag-aalaga ng baboy at kahit po sa pagsasaka ng tubigan, sa rice farming. Sana po tayo mga kapwa ko farmers ay ipamahagi nila ang mga nalalaman natin sa organikong pagsasaka para po mura lang, masarap pa ang kakainin. Sabi nga nila, health is wealth, lalo po ngayon. Ano po? Kasi po maganda po ang organikong pagsasaka talaga. Sana po ang mga kapwa ko farmers ay hindi po lahat ay chemical. Pwede po namang half-half lang. Pwede naman po yon. Pag po medyo nakakaano na kayo sa organic, mas masarap po. Kasi wala kayong masyadong gastos. Sa ating mga kababaihan, marami na rin po akong tinuruan na kababaihan na lalo po sa pagbababoy. Maganda naman po, sabi nga po nila, meron nga pong ano, nakakatuwa po yung nakakalaki po ng puso na may babalik po sa akin na nagsasabi na marami pong salamat ka Agring. Napa-graduate ko po yung anak kong nurse dahil lang po sa pagbababoy na binili ko sa inyo na 10 piraso. Nagsimula po ako na inahin, napakaganda po noon. At saka ako po talagang I see to it po na hindi po kayo malulugi. Talaga pong bago ko po ibigay, bago ko po kayo pabayaan, ay talagang ayoko pong malugi. Kasi pag nalugi po tayo, eh hindi na po kayo babalik mag-farming. Kaya po talagang bago po ko kayo bitawan na mag-invest sa isang product, ay talaga pong sinisiguro ko na kayo ay kikita. Yun lang po sa ating mga kababaihan. Sana po, tama naman po, mag-alaga ka ng tatlo na baboy na gawin mo inahin ay napakalaki na po ng kita noon. Pumunta lang po kayo dito sa AGRIE'S Integrated Natural Farm. Tuturuan ko po kayo. Bukas po ang aming pinto para kayo ay turuan. Wala pong bayad. Sabi nga po nila, ang babae nga daw po ay pambahay. Pero ang nakikita ko po sa pagsasaka, Napakaganda po pala ng babae sa pagsasaka. Bakit? Lahat pala ng maliliit na bagay, nakikita yun ng babae. Iba po pala talaga ang babae sa pagsasaka din. Meron po talaga na, kumbaga sa ano, mahal mo yung anak mo eh. Mahal mo lahat yung naandyan sa paligid mo. Kaya kailangan iaalay mo talaga sila. At babae lang ang nakakagawa noon. <laughs> Di po ba? Di ba tayo, yung anak natin, alam natin yung kakainin. So, ang halaman natin, alam natin kung ano ibibigay natin. Yun po yung kaibahan ng babae ang nagsasaka.